Naririnig mo? Wala nang signal. Naririnig mo ba? Kanina pa nga hawak yung EMF, wala eh.
Hindi pa pumalo ng pala, ano?
Hindi. Meron kanina na saglit lang. Meron dito, ano, parang pyramid, kaba, ano, nicho. No, panoorin mo, ano, panoorin mo. Ayun lang, nag-scatter.
Nandito ako nag-Ouija board. Sa gitna nito, sa gitna.
Yan. Ito, oh.
Oo, pinaghigaan ng bangkay. Play for a Dami abandonado. Nung November 1 nga, walang ano eh, di ba nag-ghost hunting ng November 4? 3 yata, o ano, parang wala nagtirik ng kandila sa banda rito.
Pero
Maaari, hindi man lang nilinis kaya. Hindi man lang inayos yung mga
hanggang doon sa taas, oh. Wala sa ghost, wala sa ano, spirit box. Yun, oh.
Parang daw pinaglabasan ng aswang to eh, sabi. <laughs> Bakit? Sherry.
Hmm? Lumuhod. Yung Tagalog, oh.
Ay, Tagalog yung sa'yo. Libre lang yan, bossing. Pag Tagalog, kahit Tagalog.
Sa Play Store.
Akala ko pagka Tagalog, hindi ko alam. Mag-download nga ako ng Tagalog.
Sa iPhone, hindi eh, may bayad eh. English din. Pailawin niyo lang po yung EMF na dala namin kung nandyan kayo.
Ang abandonado dito.
Hi, Sumar Neil. Hello.
Parang mga ano ng pelikula to eh, no?
Oh, yung mga ano, horror na.
Oo.
Pwede dito mag-shooting.
Ano kaya to, inilipat na sila? Dito ka nag-uwi dyan.
Ah, di sa may, ito yung palatandaan ko yan, yung itong blue na ano to. Itong blue. Yan, dito ako.
Hindi mo lakas ang loob nito no siya mag-isa, oh. Ah, bakit? Sige. Problema. Ha? Dito ka mag-ilaw sa kabila, huwag sa kanya.
Hindi, wala akong ilaw.
Hindi. Ha?
May malapit na puno.
Meron. Puno. Wala.
Oo.
Wala. Pumitek.
Balete, kaso, ano, bata pa.
Camera. Kung papanoorin mo sa vlog nyo, para kang kikilabutan, pero pag nandito ka, wala na.
Dito talaga.
Pailawin nyo lang po yung EMF.
Ghost ball.
Wala, hindi nag-ano dun.
Hmm?
Kami lalagay.
Dito. Talaga ako ghost ball.
Ay. Bukas ka ng ilaw ng konti, wala tayong mabidyo.
Baka maapakan nyo, ha. Tandaan nyo, ha. Ito ko nilagay. Dito yung isa. Baka maapakan nyo yan.
Ay, hindi, akin na yung ilaw, ano, bro. Bigay mo kay Rix. Bro, kunin mo yung ilaw.
Hindi, wala tayong makita sa video eh. Para dun siya.
Saan ko lang ticket
I-open mo nga yung patingin ng harap.
Ha? Harap?
Patingin ng harap.
Naka-open naman ako ah. Nawala ba?
Iharap mo sa harap. Huwag mo itutok yung camera sa'yo.
Nag-ilaw kasi kami, wala ma-video eh.
Sundan mo siya.
Sundan ko siya.
Walang puno dyan.
Puno ng, ewan ko anong puno to. Tingnan mo. Eto, yung puno maliliit. Yan lang.
Walang banda eh. Dito lang tayo banda sa kalate.
May nakikita ka?
Malikot ang camera mo eh.
Abay, nakakangalay eh. <coughs> Ayan oh.
Ano ba si Ed Tuloy? Tingin po sa Aztec naman,
Puno yan?
Ta?
Albularyo po ba ako? Hindi po.
Hindi, hindi. Yan yung pinupuntahan niya. Puno yan.
Ta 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 ta.
Wala, walang puno.
Hindi puno to, mababa lang to eh. Pero parang may balete, parang ito parang
Ugat.
Ayun, oh. Ayun, parang baleting bata.
balete. Ayan oh.
Ugat lang.
Ugat.
Papa.
Basta may puno. Puntahan niyo may puno.
Puno.
Ay, maski. Ay, maski.
Oo.
Ayun pa, sa dulo-dulo, pre.
Ay, si Mrs. Nanonood si Mrs.
Parang puno yun, oh. Teka, kukunin ko na ito.
Ay, nasa na si Mrs.
Punta raw tayo sa may puno. Ay, ikaw nakakaalam dito eh.
Sige, diretso lang. May puno doon.
Hindi si ano.
Teka, hanapin ko yung sa puno.
Asan yung isang ghost ball?
Hindi ko alam.
Patay tayo dyan.
Hindi. Hindi lang yun.
Ito.
Pangis na mata mo. <laughs> Yun, oh, parang puno yung pre. Ay, lalagpas tayo.
Oh.
Sa kabila.
Meron dito parang mga ugat-ugat. Kabaong uli.
Wala.
Yeah, puro kabaong. Ang dami.
Walang puno eh.
Iba, oh, dito, hindi plywood, no?
Puro kabaong.
Yun oh.
Hindi plywood. Yero.
Yero nga eh.
Ayun, ang dami, oh.
Wala pa. Never pa. Wala lang ako sa
Okay, diretso tayo ga.
Okay, wala na.
Hindi na ba kaya dumiretso doon?
Nawala na naman.
Diretso. Ano, may daanan ba doon?
May shortcut na, boss.
Di doon?
Oh, dati wala.
Okay, diretso tayo.
May shortcut.
Lalaksawan natin ata ulit.
Ay, yung ano ba, yung dulo? Sarado yung dulo na yan. Pero may ano, may shortcut dito sa kanan, pa kanan.
Oh, sarado. Punta raw tayo sa may puno. Balikan natin kaya yung kanina.
Oh, tara.
Babalikan namin yung kanina, Mala.
Ah, sige, sige.
Papatayin ko muna to, tawagan kita.
Pasintabi kayo dyan, ha.
Tapos, dito.
Ha?
Ano ba ito?
Magpasintabi kayo.
Tabi-tabi po. Ano nagsabi ako ng tabi-tabi po, nangilabot ako. Ikaw mauna. Ila-ilaw eh.
Wala ako sa ilaw.
Magpasintabi ka, may orb na dumaan sa'yo, konti maliit lang.
Merong orb. Tabi-tabi po.
Na dumaan sa'yo.
Nandito po kami para hindi manggulo. May orb.
Anong orb?
Orb. Sentel mo.
Ha?
Sentel mo. Kaluluwa.
Dead end?
Di ba dito tayo dumaan kanina? Oh, di, diretso.
Diretso yan.
Tabi-tabi po.
Ito,
Meron daw dito yung lugar na may sinaniban. Pinuntahan namin kanina, wala namang ano sa mga gadget. Hello, nandiyan ka pa ba?
Oo, maaga pa kasi masyado eh.
Hindi naman daanan dito, sikip ko. Sigurado pag si Sisbel kasama natin dito, di makakadaan. Nasaan na si ano? Babalikan namin yung kanina ah.
chapel, puntahan natin chapel po.
Ah, sige.
Chapel.
Yung chapel.
Chapel, chapel daw, chapel, pupuntahan namin.
Sabi kasi nila, ano to eh, hindi yung huling hantungan bago yung ilibing daw eh.
Meron yan. Sa chapel, meron yan.
Bago daw ilibing.
O tara, doon tayo.
Baka may makita si Commander niyo.
Sabi sa'yo, sumama ka sa amin eh.
Ayoko. <laughs>
Ayaw mo, pero dito nanonood ka.
Basta
Oops, wait lang. Yeah, balik mo ilaw sa lugar. May bata daw nakita si Boss Raymart.
Oh, may bata raw.
Uy, maganda. Uy, bird daw. Sabi ni Ghost, bird daw. Hmm?
May bata raw na nakita rito isang viewer. Tingnan mo nga.
Sabi ko daw, sabi ni Boss Raymart.
Sabi ko sa inyo, magpasintabi kayo eh.
Tabi-tabi po.
Na video call ni Boss. Yung kanyang misis.
Lagay ko yung ghost ball.
Ilalagay namin ghost ball dito ah. Meron daw nakita yung isang viewer sa YouTube. Buksan mo yung YouTube mo.
Ha?
Buksan mo yung YouTube mo, naka-live si ano, para doon ka na lang manood.
Okay, sige, sige, sige.
Mag-comment ka doon, Laguna Ghost Hunter.
Okay, copy, copy.
Pabalik kayo dun sa gila.
Diyan na lang daw siya, diyan na siya magko-communicate.
Tayo ng... Ah, dyan, dyan.
Sige. Bayaan ko lang buhay ilaw natin.
Why are you asking?
Why you asking?
Try mo yung sa'yo, Prime.
Maniwala daw po kayo, sabi ni Boss. Dad, gusto ko yung content mo.
Kung meron po kaming kasama dito, pailawin niyo po yung mga gadget na dala namin. Saan yung ghost ball?
Doon.
Ito ba si Mrs. Mabas? Chill Fudge TV.
Ah, siya yan.
Hello, Ma'am Chill Fudge TV. Hello. Oh, may dumaan daw na orb.
May dumaan daw din orb daw sa akin eh.
Sabi.
Sabi ni Mrs. Eh. Pasintabi kayo.
Ah, may channel din pala si Mrs. Manong. Chill Fudge TV. Saan yung, ano ba, yung cat ball?
Andito yung isa. Andito yung isa.
May dowsing rod pa yun si Boss On Ball Man. May dowsing rod pa.
Gamitin natin.
Pwede. Hindi yan kuya.
Hawak mo yung video. Baba mo na lang yun.
Ano bang tawag dito? Shop one, shop one.
Please go. Tabi-tabi po.
Sa corner daw ilagay yung ball. Sabi ni Ma'am Chill Fudge.
Naririnig kita.
Ayun, Tagalog yung kanya.
Isang corner.
Prime, naririnig daw niya tayo.
Ayan po sa kanan.
Kung naririnig mo kami, magparamdam ka sa mga dala naming equipment.
Yan.
Pailawin nyo po yung EMF or yung ghost ball.
Naririnig kita.
Ayun, naririnig ka raw, Boss Don Paul Man.
Kung naririnig nyo po kami, pailawin nyo po yung mga dala naming gadget. Nandito po kami para mag-explore lang po, hindi para manggulo o manghamon ng away. Wala namang man dito sa ano, dowsing rod.
Man.
Makikisubscribe po ang YouTube channel. Don Paul Man.
Ito.
Meron daw, lagpas daw sa pulang gate.
Ha?
Lagpas daw sa pulang gate.
Saan pulang gate? Ito? Dito?
Lagpas. Yan, dyan daw banda yung bata. Sabi ni Boss Raymond sa may narinig daw sumigaw. Ay, nag-ano sila, nag-match yung nakikita nila, ano, ni misis mo, tsaka ni Raymond.
I-ano mga EMF dito? Stay mo lang siya dyan. Hindi ako na. Saan daw?
Lagpas daw ng gate natin. Ayan, yun daw. Sabi ni Dandelo Dimas. Uy, nag-match yung tatlo ah.
Nag-match?
Oo, nag-match yung sinasabi nila. Doon daw.
Antay tayo. Kung meron po kaming kasama dito,
Yosi muna tayo.
paramdam, pailawin nyo lang po yung dito, dito, dito daw eh.
Yosi muna tayo pa.
Pailawin nyo lang po yung dala naming gadget. Ganito, Yosi.
Ubus na. Ayusin mo na pa.
Anghel.
Pati yung card.
Kung meron pong presence dito, pailawin nyo lang po yung dala naming gadget, yung EMF saka yung ghost ball. Nandito po kami para mag-explore lang po, hindi para po makipag-away o manghamon.
Kabiguan.
Kabiguan. Nabigo ka ba?
Naligo ka ba? <laughs> Naligo ba? Naligo? Ah, nabigo, nabigo.
Kabigo, oo, nabigo.
Akala ko naligo. Sorry, sorry.
Hindi daw.
Ay, hindi daw naligo.
Hindi ka nabigo.
May dumaan daw sa likod ng isa.
Saan?
Sabi, dito sa likod. Sabi ni Ma'am, Chill Patch. Paikot-ikot daw sa dito. Sa likod.
Walang. Kung meron man po kaming kasama, pailawin niyo po yung dala namin. Nandito po kami para mag-explore lang po.
Hintay muna tayo. Kala ko may nakatayo yun, oh.
Kamalayan.
Para may nakatayo yun.
Duda lang.
<laughs>
Wala yung may nakatayo.
Kamalayan.
Oo nga, natingin sa camera. Parang sa camera.
Di ba yun, oh? Para may nakatayo. Dito natin yan ito.
Pero pag walang ilaw,
Uy, pumitik.
Parang meron pang
Yun, oh, di ba? Yun, oh, yun, oh, yun. Pailawin nyo lang po yung mga dala naming gadget.
Ano pakiramdam mo?
Pag may nakaramdam na malamig sa paa.
Wala po, hindi po namin nararamdaman. Paramdam nyo po dito sa ano, sa gadget po namin dala.
Hindi.
Mabilis na gumalaw.
May ibang entity daw, sabi ni Commander niya, boss.
Ha?
May ibang entity daw.
Ibang entity? Wala natitrace yun.
Hindi naman, hindi na paano yung aming iyan. Ah, first time ko lang itong, ano, yung ganito talagang, ano, thoroughly,
Hmm?
first time ko lang itong, yung thoroughly na, ano, may dowsing rod, kompleto, may cat ball, may EMF.
Di ba meron ka?
Ah, meron. Pero wala akong dowsing rod.
Hmm. Abang lang tayo ng konti. Kung meron po kaming kasama, pailawin nyo po yung mga dala naming gadget.
Boss, kanina pa kasama yung entity na kasi hindi namin makita. Wala kaming third eye ako. Ako, meron ako black eye tsaka eye bag.
Ayun. Ako nga, yung third eye ko nga pag ano eh.
Pang chicks na.
Pan chicks lang yung third eye ko eh.
<laughs> Pag may magandang chicks.
Pag may magandang chicks, nakikita ko kagad yung dibdib.
Kasi.
Nako, yari ka kay Commander. Nanonood pa naman.
Keseya. Keseya, hindi ba pangalan yata to? Uy.
Mga sabi ko lang, gate walk first.
Asan yung isang ghost ball?
Ayun.
Nasaan yung isa?
Ba't sa nailaw?
Nasaan?
Hindi.
Ayun ba?
Ba't sa mata mo nailaw?
Ito yun eh.
Ay, kala ko kung bakit sa mata mo nailaw eh. Andun yung isa.
Mike.
Tapos ito yung isa. Eh, nagtataka ko, nasa mata mo nailaw eh. Ba't nasa mata mo nailaw?
Yung ano, Mike.
Wala.
Wala. Keseya ba yung pangalan mo?
Yung ball.
Yan.
Pamangkin.
Pamangkin kasi iya.
Pamangkin mo yung Kaseya. Kinikilabutan na ako. Pamangkin mo yung Kiseya. Pamangkin niyo po. Kung nandito po kayo, pailawin niyo po yung dala namin. Akala ko ghost ball umiilaw. Ito pala sa akin.
Kaya nga.
Lobat na.
Dapat yung ilaw mo ba?
Hindi, yung mic.
Ay, yung mic.
Dalawa yan eh.
Ano ang ibig mong sabihin?
Tinanong ko po kung pamangkin nyo po ba yung Kiseya na sinabi nyo.
Feeling dyan. Merry Christmas, Alexis. Pasintabi lang. Hi, Herman Julius. Hello sa 98 viewers.
Ilaw mo. <laughs> Ilaw.
Ay, ilaw ba?
Kaya sa YouTube ako nag-live kasi ano, para ma-reply natin. Kasi pag TikTok,
Hindi, meron din sa Meron.
walang reply eh. Pag TikTok.
Meron.
Hindi, yung ano, kapag hindi mapapanood ng mga viewers, tayo lang makakapanood pag dinownload natin.
Post mo. Po-post lang siya.
Kaya download ko sa ito. Kaya ito, rekta na. Pati yung mga
Wala na, wala nang mag-ano sa ano.
Moron.
Moron?
Galit na. Galit na yung ano.
Ano yan, di ba? Yung parang tanga?
Oo. Ay, baso lang. Mabigat, brother. Sabi ni Sir Bruno Terra, ano yung may halaman?
I was hurting.
Ha?
Yan ata pangalan ng halaman. Sa ano yung
Hmm?
Siguro.
Ako din yan, yung kumuha sa taas.
Na ano talaga ako dun, kala mo tao.
Yung ano to, kagabi di ba sobrang lamig kagabi?
Hmm.
Sabi, ang gusto mo panahon eh.
Hindi kasi may bagyo eh. Kaya siguro mainit dito sa atin.
Kailan ba boss?
Nasa ano na yata eh.
Bukas.
O bukas.
Ah, bukas. Bukas yung
Mag-umpisa bukas.
Monster.
Wala na nag-ano dito sa ano. Sa Ghost Tube.
Rapture.
Rapture. Rapture. Ay, naka-video yan, ah.
Ay, YouTube. YouTube ba? Laguna. Laguna Ghost Hunters.
Ang lakas po yan, cellphone eh.
Okay, Boss Glenn. Parang di first timer naman kayo, boss. Parang mga veterano na kayo eh.
Hmm?
Parang mga veterano na kayo eh.
Kakapanood lang yan. <laughs>
Oo ba? Parang mga veteran, no?
Sore.
Kakapanood lang yan.
Sanay na sanay si Boss
Wala, wala nagpaparamdam.
Boss Rex. Wala ring kinatatakutan. Matatapang. Actually, pwedeng pwede nga kayong bumuo ng trio, yung ano, di ba yung Tribo Gox? Kasi sila,
Oo nga, no.
Nasaan yung alamat?
Boss Rino, di ba? Tatlo, tatlo, tatlo sila.
Ah, tatlo rin.
Dito.
Ha?
Nasaan yung alamang?
Bagay yung ano nyo, chemistry niya. May dumaan kanina kanina. Sabi nila, chill patch. Sa dulo parang may nakaupo. Oo nga eh.
Eh, ano yan eh. Kanina pa kami naaaning dyan eh. Patay mo muna yung video. Naka-video ba?
Hmm.